Hello guys, magandang araw sa inyo. Ito nga pala ulit si King Cofield at welcome muli sa aking channel. So ano ba pag-uusapan natin sa araw na ito? Ang pag-uusapan natin ay kung ano ang mga trabaho na pwede sa iyo. Lalaki ka man o babae, pwedeng pwede sa iyo ito. As long na pasok ka sa criteria na hinahanap nila. So guys, samahan niyo ako pero bago lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, King Cofield nga pala. I-hit natin ang 1 million subscriber, kaya-kaya natin yan. Okay guys, tara, simulan na natin. Siya nga pala, kung napapansin nyo, may hawak tayong listahan. So gumawa na ako ng listahan para mas madali nating maipaliwanag sa inyo. Kasi kung isa-isa, medyo baka mawala tayo sa focus. Kaya gumawa na ako ng listahan at babasahin ko sa harapan nyo. Ang una natin sa listahan, o kung babae man o lalaki, pwede naman lahat ng sasabihin natin ay depende kung ano yung hinahanap ng employer o ng kumpanya na pagtatrabahuan mo. So number 1, domestic helper o household service worker. Magkano bang sweldo niyan? Ang sweldo niyan ay naglalaro sa 1,500 to 2,000 Saudi Riyal. Yan. Kadalasan puro mga babae ang hinahanap pag mga ganyan sa mga household, sa domestic helper o yung tinatawag dito sa Saudi na kadama. So ano ba requirements niya? Siyempre may mga bawat ano, ina-apply natin, may mga requirements yan. Kailangan high school graduate, tapos test training medical clearance. Yan yung mga kailangan mo para makapasa ka. Tapos, minute din siya na kailangan legal deployment o galing sa POEA approved agencies na a-applyan mo. Yan yung una. So ano ba pangalawa? Siyempre, mga nurse saka medical staff. Magkano ang sahod niyan? So naglalaro yan sa 3,500 hanggang 7,000 plus. Depende sa iyong experience. Kadalasan ang hinahanap niya, babae at lalaki. Yan. So ang requirements naman dyan, siyempre kadalasan PRC license ka, 2 plus o mahigit sa 2 taon na experience sa iyong larangan ng trabaho. Saka minsan may mga IELTS o IELTS na kailangan dyan. In demand naman to lalo-lalo na sa mga government hospital. Saka syempre usually sa mga private hospital meron din dyan. So ano ba pangatlo natin sa listahan? So yung mga engineer, yan. Civil, mechanical, electrical, kahit anong klaseng engineer, yan, pwede yan. Ang sweldo niyan ay pinaka-minimum sa tansya ko ay 5,000 hanggang pataas yan, hanggang 12, yan, depende sa experience mo. Ang requirement siyempre, kailangan degree holder ka ng engineering, tapos may license ka, tapos eksperyensado, tulad yan, sinabi natin may experience ka. So mas mataas ang sahod kung may mga project management experience ka na. So kadalasan sa mga tinatawag natin ng mga construction yan, ganyan. So ano ba pang-apat? Siyempre yung construction worker. Siyempre sa pumapasok sa construction worker, yung mga skilled labor, katulad ng mason, carpenter, electrician, saka mga plumber. Ano ba kadalasan sahod dyan binibigay dyan? Siyempre more or less 1,800 hanggang 3,000, ganyan ang range niyan eh. So kailangan TESDA NC2 experience, yun, may experience ka, tapos TESDA NC2 requirements din yan. So kadalasan malaki yung overtime pag sa mga ganyan trabaho, kaya goal na rin.
So ano ba yung pang lima natin? Siyempre, yung driver, company driver o family driver. So magkano ba sahod ng ganyan? 2,000 hanggang 3,000 Saudi Riyal. So kailangan ng requirements mo ay marunong ka mag-drive. Unang-una, may valid driver's license ka, tapos may experience ka rin sa abroad kasi kailangan yun eh. Advantage yun. So sa mga dadaanan, pupuntahan. Pero kung wala naman, matututunan rin yan, syempre. Kadalasan dyan, libre ang pagkain, tapos tirahan. Syempre, kasi pag sa amo ka o nangangamuha ka, sagot na nila yan. Yung mga personal hygiene mo, sagot na rin nila yan. So ano ba pang-anim natin? Waiter o waitress, kadalasan sa mga restaurant staff yan. So magkano ba sahod ng mga ganyang trabaho? So naglalaro yan sa 1,800 hanggang 2,500. Yan. So kailangan may experience ka sa katulad ng mga pinanggalingan mong restaurant, experience yan. Tapos magaling kang mag-English, kadalasan yan. Pero natutunan rin naman yan. Siyempre, pag mga Pilipino, alam naman natin yan. So basic English, kaya-kaya na natin yan. So ano ba pang pito? Kailangan na hotel saka hospitality staff, yan. So ano ba position kadalasan dyan? Receptionist, room attendant, tapos housekeeping, tapos kadalasan bellboy. So magkano bang sahod sa mga ganyan? So naglalaro yan ng mga 2,000, 3,500 hanggang 4,000 maximum. Depende pa rin sa experience mo ng pinanggalingan. Tapos kailangan siyempre fluent ka rin mag-English. O kahit sabihin natin basic English communication skills, kailangan yan, sasabak na yan. So ano ba pangwalo natin? Yung mga technician dyan, so CCTV technician, HVAC, o HVAC, auto mechanic, elevator tech, saka kahit ano pa man. Yan. So magkano bang sahod sa mga ganyan? Naglalaro yan sa 2,500 hanggang 5,000. So ano bang requirements niyan? Siyempre, kailangan may technical courses ka o training certificate. Tapos kailangan may experience ka rin dyan, mga at least minimum by 2 to 3 years. Yan, pwede na yan, sabak na yan. Patok to kadalasan sa mga industrial. Tulad ng yan, sa Dammam, saka sa Jeddah dyan, marami dyan. So ano ba pang siyam natin? So ang pang siyam natin is factory o manufacturing worker. So magkano bang sahod ng mga ganyan? Kadalasan 1,800 hanggang 2,500 din yan. So ano bang requirements? Kailangan mga physically fit. Yan. Tapos may mga benefits din yan gaya ng food, transport, saka accommodation. Kadalasan kasi pag sa Saudi, nagtrabaho ka, sagot na ng kumpanya yan. Yung mga pabahay natin o accommodation. So tulad ko, dito, nakiki-ano tayo sa kumpanya, so sagot nila yung pangangailangan natin. So ano ba yung pang-sampu? Tulad ng sabi ko, 10 lang naman ang lista ko. So ito yung last. So IT and computer professionals. Yan. Magkano ba sahod dyan?
5,000 hanggang 10,000, yan, ganyan. Depende yan sa iyong experience. So, kailangan degree ka ng IT or related fields. Yan. May certification ka, tapos CCNA. Yan. So, mataas ang demand, lalo-lalo na sa Riyadh, saka sa NEOM project na tinatawag. Kasi nagbukas yung ano ngayon din, eh, yung tinatawag nila Vision 2030. So, yun. So, guys, kung meron kayong maidadagdag, i-put nyo lang sa comments. O, hindi kaya, para mas marami makaintindi ng mga OFW, aspiring OFW, mag-like lang kayo, comment, saka share. So, siya nga pala, hanggang sa ulitin na, King Cofield nga pala, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa lahat ng mga tips and ideas na ibibigay natin sa inyo. So, paano guys? Hanggang sa ulitin, paalam!